Hello guys! Hello, hello mga sisi, mga lods, mga idol. Magluluto nga pala ako ng ano, perfecto sa kasi may hangover ako. At madali lutuin lang to guys. Papakuluan lang natin. Ayan, hulaan nyo guys kung ano yan. Joke. Ayan, pata yan guys. Kalahating pata. Pinakuluan ko. Ayan, malambot na nga siya. Madaling-madali lang na siya lutuin. At dahil malambot na nga yung karne guys, <coughs> excuse me. Pinakuluan ko na yan, tapos nilagyan ko na ng paminta. Ito, lalagay tayong sibuyas. Ayan. Alam niyo na kung ano yan siguro guys, no? Nilaga yan. Perfect. Lalo pag may hangover ka at malamig ang panahon, masarap din to guys. Ayan. Sibuyas lang nilalagay ko, tapos patis. Hindi na ako naglalagay ng patatas sa nilaga guys kasi hindi man nakakain. Ayan, pwede na yan. Lasang nilaga na rin yan guys. Ayan, dahil nilagyan ko din ng pork cubes yan guys. Kunting magic sarap na lang lalagay ko. Ayan. Hindi ako naglalagay ng patatas sa nilaga. Patis. Importante sa nilaga yung patis kasi yun nagpapalasa talaga sa kanya. Eh, pero iba naglalagay asin, pero ako patis talaga nilalagay ko. Hintayin lang natin maluto yung sibuyas. Yung pata to guys, dati di ba hindi tayo nakakabili ng kalahating pata, hinati yung pata. Dati puro buo eh. Pag bibili kang pata, kailangan buo yung bibilin mo. Pero nga nakakabili na ng kalahati. Ayan. At dahil luto na nga yung sibuyas, lalagyan na natin itong pechay. Unahin natin itong pechay. Kasi yung pechay Baguio, madali lang maluto. Ayan guys. Papalambutin lang natin itong pechay. Wait lang. Ayan, dahil malapit na maluto yung pechay, lagay naman natin itong pechay Baguio. Yan lang guys ang sahog ko sa nilaga. Yung iba nilalagyan pa sa bato. Pero ito lang ano, sinahog ko. Ayan. Pero perfect na yung sabaw guys. Napakadali lang lutuin ito.
Ayan guys, konting kulo lang dito sa Pechay Baguio kasi madali, maluluto na to sa init. At ito nga ang aking nilaga. Nilagang pata. Ayan, napakalambot. Nilagang pata guys. Thank you for watching guys. Sa mga hindi pa naka-follow sa akin, follow for more videos po para makita nyo. At kung gusto nyo organic at legit na engagement at followers, follow me for more videos. Thank you for watching guys. Ayan ang aking masarap na nilaga. Thank you. Bye-bye.